Pangatlong pick up ko na to guys, sa dalawang order.
Oh, yes.
So ayan, kinakawayan na ako ng customer. Nag-aantay na. Yeah, wrong building. And the other one. <laughs> Anyway, it's okay. You're welcome.
¿Cómo está?
Bueno, buenos dias, señorita. Okay. Muchas gracias. Okay, bye. So, hindi mo na pipicturan kasi meet at door. Nandun naman siya. May proof na natanggap niya yung orders. Papunta na tayo sa pangalawang drop-off guys. Yung Starbucks din kasi dalawa na pick up ko eh. Go up. So, itong order guys is $16.95. Itong dalawang order ko, dalawang pick up for 3.9 kilometers. Okay na okay itong order na to. Malapit lang to eh. So within dito na lang ako sa area nag-iikot. Kaya ayoko nang kumuha ng malayo. For Jordan? Yeah, okay. Jay, You're welcome.
Thank you so much.
Turn right, then turn right. Turn left.
So ito, panglima, isang order lang. So 1.7 lang guys, kilometers for $5.73. So not bad. So order is done. Give me that one. It's done already. Easy. Yeah, thank you.
Because right now, the thing's not going right now. That place taxes.
So guys, kung lumabas ka araw-araw kahit 2 oras lang sa umaga, then sa gabi, mga ilang oras.
So I deliver upstairs, so
So malaking tulong din to sa iyo.
okay.
So ito yung earnings ko sa umaga, naka 2 hours and 20 minutes ako, $43. Then lumabas ako sa gabi, naka ano rin ako, naka $125.62. Alright guys, so para sa mga bagong datingan dito sa Canada, yung mga newcomers, ito ang pinakamagandang part-time sa inyo guys. Siyempre, kompleto na kayo mga papeles pagdating nyo dito. So mag-sign up na lang kayo sa Uber Apps. So yung mga kailangan, yan bawa yung account mo o yung personal information mo. So within 1 day or 3 days, good to go na. So kasi ito, sinasabi ko na pinakamagandang part-time kasi halimbawa flexible yung oras mo. Kasi dito sa Uber Eats, allowed ka mag-drive ng 12 hours. So anytime, pwede kang huminto, pwede kang mag-start.
Hanggang madaling araw, meron pa rin. So kung may work ka or nag-aaral ka, so swak na swak to sa inyo guys. Yeah, so ang ano dito, kailangan nyo lang, kasi pag car kasi, may category kasi ng lisensya, kailangan dito G2. Dati nga kailangan G. So ngayon G2 na lang. So ibig sabihin, ang lisensya dito, may G1, pagkakuha, pumasa ka ng test, then G2, magantay ka pa ng 1 year, and then G2, mag-road test ka, then fully licensed yung G. So kung G2 ka, may allowed ka lang na pwedeng hindi ka yata lumabas ng pinaka-highway talaga, may certain na hours yun. Yeah, kung G1 ka, parang sa atin, eh parang student. So may kailangan ka ng professional sa tabi mo. So kung G2 naman, kahit wala na, pwede ka na mag-drive. Ngayon, ina-accept nila yung G2. So kung G ka, yun yung fully licensed na. Pwede ka na mag-drive kahit passenger. Yeah. So ang ginagawa ko kasi Uber Eats. So recommend ko sa inyo kasi merong tatlong kategorya yan. So sa isang vlog ko, pwede ka ng Uber Walk, pwede kang scooter or bike or whatever, yung electric na ano ba yung motor. Tsaka itong sasakyan, car. So any kind of car, kahit na luma na, pwede mo pa rin gamitin. Kaya lang, pag sa lakad kasi, ang makukuha mo lang mga pagkain, limitado lang. Kasi maglalakad ka nga, eh, kailangan na ng pagkain ng customer. So madidelay na kung malayong malayo. Limitado lang yung bibigay sa yung order. Tsaka yung kaya mo lang lakarin. Tapos pag yung taglamig naman, hindi ka yata masyadong makakuha ng order kasi naglalakad ka lang. Kailangan mo na ng hot thermal bag. So kung bike naman, yun ang maganda. Kasi ang bike, wala kang gas, wala kang insurance. Ang gamit mo lang eh, yung mga phone, tsaka yung mga bag din, tsaka phone holder. Yeah, so ang bike, may certain na layo din pero maganda na, okay na yung bike. Yun ang karamihan ng ginagawa ng mga ano eh, yung mga galing ibang country, halimbawa India o Sri Lankan or mga Turkish, yun ang mga bagong estudyante, yung mga nag-aaral na international student, yun ang ginagawa nila guys. Madali lang sila magkapera. Pwede mo i-cash out everyday, pwede rin weekly. Kasi pag weekly, mabubuo yung pera na makukuha mo. Yeah, so siyempre pagdating mo rito, kailangan mo ng financial na suporta kung hindi enough yung pera. Maliban lang kung mayaman ka, so there's no problem na ayaw mo mag part-time. Mag-aral ka lang. So karamihan kasi sa atin, alam mo, kapos tayo sa pera. Siyempre pagdating mo dito, yung pagkain mo pa, yung damit, yung yun ang necessity sa tao, yung ano, tirahan mo, apartment. Magkano apartment ngayon? Almost 2,000 na. Kung bed space na lang, more than 1,000 na rin. Kasi high cost of living dito sa Toronto. Anyway, lumalayo na tayo. Ang pag-usapan natin yung ano, part-time. Kasi ito, flexible kasi sa oras. Wala kang boss, wala kang Wala kang amo, walang nagko-control sa'yo. Yung ano lang between Uber tsaka ikaw. Yung Uber parang ano sila, dispatcher. Kunin mo tong pagkain, so ito yung bigay sa'yo. Kung gusto mo hindi, pwede mo i-decline. Huwag ka lang gumawa, may mga violation ka din kasi sila. So mababasa mo yun. So very simple lang guys. So kung ito ang pagbabasehan mo sa pagdating mo rito sa Canada, so magkakapera ka. Ang kailangan dito masipag ka lang. Yeah, hindi yung tatamad-tamad ka. Siyempre, no work, no pay. Yeah, so ganun. Ang pag-usapan natin magkano naman kinikita niyan. Ang kinikita nito ay, so ito, kumikita yung mga nagbabike ng more than 1,000 nga. Yeah. So yung mga overwork, wala akong masyadong kilalang nag-over kung siyempre, limitado lang. $100 a day o depende. Magantay ka na magantay hanggang magkaroon ka ng order. Kasi marami ka rin kalaban kasi ito, kotse. So ang bike naman, pag winter, siyempre kung kaya mo yung lamig, medyo less na lang kasi yung mga estudyante, babalik na sila sa school. Part-time lang, even though 3 hours, 2 hours, pwede kang dumiskarte dito. Pero pag yung kotse kasi, yun, covered mo lahat. Yung mga magagandang pagkain, kahit winter, sakay dito, bibigyan ka ng order kahit malayo. Depende rin sa bayad ng Uber kung magkano, tanggapin mo o hindi. Yeah, kung meron din mga customer, ayaw ng bike, ayaw ng, yeah, so yung lakad kasi, halimbawa, cake yung order, o ayaw nilang medyo masira yung ano nila, yung order na, gusto nila na madali. So, kotse. So, kaya nga, gagastos ka. Kaya lang, may lisensya ka, syempre, kahit sa atin naman, may lisensya ka, may sasakyan. Maintenance, gas, gagastos ka rin. Yung, syempre, pero anyway, naki-claim mo naman yan sa pag-file mo ng tax every year. Tsaka necessity naman talaga kotse dito kahit na ano, kailangan mo sa pamilya mo or sa work mo. So, pwede ka na mag part-time sa Uber. So, yan lang guys. You have all the freedom. Wala kang amo, wala kang boss. Anytime gusto mong lumabas, anytime gusto mong huminto, pwede. Madaling araw, umaga, or hapon, gabi, yan. So, bantayan mo rin yung mga peak hours, yung mabilis, ang maraming order. Yeah, so anyway, I hope na nakapagbigay ako ng magandang information sa iyo guys. Ito ay para sa mga newcomers sa Canada. Or kahit hindi, kahit dito ka na matagal. So, ito yung side hustle work. Maganda to guys. So anyway, thanks a lot. I hope na may natutunan kayo dito at sana tangkilikin nyo itong channel ko. Okay? See you my next vlog guys. Bye for now.